For today's video is gagala tayo guys kasama ang mga kaibigan dahil nagkaroon tayo ng chance na makasama sila ngayong araw na to dahil wala silang pasok kinabukasan. Galing sa trabaho, dumaan muna kami dito dahil dito kami bibili ng grilled chicken. Yun yung babaunin namin sa dagat, sa galaan. At ito yung isa sa mga paborito naming bilhan ng grilled chickens, ang Algasal Restaurant, Algasal Turkish Restaurant. Kung nandito kayo sa Oman, pwede nyo din po ito itry guys at mas mura lang din siya, 2 riyals half chicken na yun. At dito sa abroad guys, bihirang-bihira lang din kami makakagala kasama ang mga kaibigan. Gawa nga ng iba-iba po ang day off namin at saka trabaho. Kaya minsanan lang talaga kami makagala ng mga ganitong mga sitwasyon. Ayan, paalis na kami niyan. Dumaan lang kami ng bahay, nagbihis, tapos lumarga na rin kami ni Edwin yan at dadaan pa kami ng tindahan, bibili ng yelo. Dahil nga biglaang gala nga lang to guys. Nagkayayaan lang lumabas. So wala, hindi kami prepared. Kaya dito bumili lang ako dyan ng mainom at saka ice para mabitbit namin doon sa tabing dagat. After namin bumili ng mainom is didiretso na kami kina Hana, kadadaanan na namin sila. Tapos after, malapit lang din to sa bahay namin guys, itong tindahan na to. Filipino store po ito. Kung gusto niyo ng mga Filipino item, dito mabibili niyo. After pala namin sunduin sila Hana, is daanan naman namin si Ate Mabel dahil makasama din daw siya dahil wala din daw siyang pasok bukas. O nandito na nga kami guys, nakarating na kami, magic. <laughs> Hindi kasi hindi nakapag-video na busy sa kakachika at tawanan. Ganun talaga pag minsan lang magkita-kita ang mga person. Ang saya-saya. Nakakatuwa lang talaga isipin guys na parang kailan lang na hindi tayo nakakagala dahil wala naman tayong masakyan. At ngayon, ito na nga pinagpala. Napakabuti ng Lord at biniyayaan niya tayo ng sasakyan at nakakagala na tayo kahit anong oras. Pag once na nagkayayaan at walang mga pasok bukas, ito makakapag-chill-chill na tayo dito sa tabing dagat. At hindi naman din nga to kalayuan sa bahay namin, kaya sabi namin pag inaantok na kami is pwede na rin naman na kaming umuwi. 1 AM na rin pala to guys, o diba, hating gabi na, lakas ng mga trip. At saka minsanan nga lang talaga guys, dahil dito ang buhay abroad ay hindi talaga madali guys. Homesick at saka pag hindi kayo gagawa ng paraan na maaliw-aliw at malibang-libang, eh talagang walang kabuhay-buhay ang buhay dito. <laughs> Walang kabuhay-buhay ang buhay. Ay ano ba yan? <laughs> Naintindihan niyo ba yun guys? <laughs> Bahala na nga. Ayan, busy-busy na kami sa pagbaba ng mga gamit kahit hindi kami prepared. Marami pa rin naman kaming nabitbit, o diba? Ang mahalaga, nabitbit namin yung mga mahalaga, char. <laughs> So, ayan, banig, upuan, sound. Hindi nakalimutan ni Dodong ang kanyang speaker. Tapos lobat naman pala, nagamit lang ng sandali. Tapos hindi na gumana. <laughs> Kasi hindi nga naman kami prepared at may dala din kaming kunting pagkain na pagsalusaluhan kahit papano para happy tummy ang mga gala. Di ba? Ang importante, hindi kami magutom. At ma-enjoy namin ang moment dito sa tabing dagat kasi bihirang-bihira lang naman din kami nakakalabas na magkasama-sama dahil mga busy ang mga person sa trabaho. Kaya opportunity na namin na Mag-bonding-bonding kahit papano. At napakaganda nga naman ng dagat at low tide nga pala siya. So yung dalawang lalaki gusto mag-crabbing. Iwan ko na lang kung makakahuli ba tong mga ito. <laughs> Let's see. At saka ito na nga, eh, naghanap na kami ng magandang spot dyan. So gusto namin dito sa may ilaw para naman maliwanag at masilayan ang aming mga kagandahan. Wow, charot. <laughs> Nakaka-relax talaga dito sa may tabing dagat, guys. Kaya pag may chance kami, kahit kami lang ni Edwin, is dito kami pumupunta para ma-refresh naman ang aming mga kautakan, char. Kasi na-stagnant na ba, hindi na kami makaisip ng maayos. <laughs> Charot. Alam, napakaswerte nga namin dito, guys, at malapit lang kami sa dagat. Kasi sa Pilipinas, makakaligo lang kami ng dagat pag once na may birthday. Bihirang-bihira lang talaga at at least dito, biniyayaan kami ng opportunity ng Panginoon na masibo lang ang dagat. Kaya hindi namin talaga sinasayang ang opportunity na ma-enjoy namin din ang dagat dito banda habang nandito pa kami sa abroad. At ito na nga, kumakain na kami, guys. Thank you, Lord, sa blessings. O kain tayo, guys. Ang sarap nga ng kwentuhan namin dyan habang kumakain dahil matagal na rin kaming hindi nakakapag-bonding. So marami kaming mga baon-baon na kwento, sako-sakong kwentuhan. <laughs> Char. O, diba? Mas ang saya lang na nagkakaipon-ipon ulit. Tapos si Ondoy nandito na nagdala ng donut. O. Tinan ko yan dati, humabol lang siya kasi gusto din daw niya makibanding sa amin. Na-miss niya ata kami. Kaya sumabol siya sa amin. May sasakyan din naman siya kaya mabilis lang din. Anytime pwede siyang humabol after ng work niya. Tapos, after niyan is nag-try nga sila mag-crabbings kaso hindi naman sila nakahuli. At yun lang po for today's video. Thank you for watching, guys, and God bless.